Hello guys, good morning. So yan, dahil sobrang mahal na po yung bigas ngayon, umagahan natin saging. So naalala ko yung kabataan ko guys. So sa hirap ng buhay, ganito po yung pagkain namin. Minsan baon pa sa school ganito. Ngayon balik natin kasi mahal ang bigas. Sarap to guys kasi hinog na. Solve na itong umagahan guys. Meron pa tayong merienda at pananghalian. Buti, buti dito guys kung ano, hindi na natin kailangan ng ulam. With rice coffee guys.